Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may St. Mary Magdalene. Mag-update tayo after election, no? At titingnan natin kung ano ng update sa mga bahay dito sa may di pala to St. Mary Magdalene. <laughs> Ay Parkstone, sa Parkstone pala, sorry. So ikutin natin yung mga bakante pang mga bahay dito sa may Parkstone, Kalubkob. Kung ano na ba yung update sa kanila, kung lilipat na ba kayo, yung mga possible beneficiary rito. So, ikutin na uli natin kung ano na yung sitwasyon ngayon dito sa may Parkstone. So, ayan. As is pa rin yung mga kabahayan. Ayan pa rin sila. So, nakakapanghinayang lang tingnan kasi natitiwangwang talaga yung mga kabahayan, no? Ayan, oh, pinapasok na ng mga damo. Although, mabilis naman yan. Ang problem is, siyempre, pagka walang tao talagang bahay, madaling nasisira. Diba? Iba talaga kapag ka may tao na yung bahay eh. So, yung katulad nito, oh. So, sayang nga, may kuryente na galing sa Meralco yung mga bahay dito sa Parkstone. Pero, ayun nga, parang ilang taon na tong ganito, bakante. At nawala na rin yung mga alulod. Halos maraming mga alulod na nawala na rin dito sa may Parkstone, dito sa lugar na to. So, ayun, pumapasok na. So, mga dadamo na lang muna yung mga pumapasok <laughs> sa loob ng mga kabahayan. At siyempre, nagtatag-ulan na naman, eh, nagiging mayayabong na naman yung mga damo sa harap ng bahay. Kasi nga, yung harap ng bahay may bakanting lupa pa, kaya tinutubuan na ng damo. So, ayun, ito yung kondisyon ngayon dito. Talagang manghihinayang ka din kasi ayos na yung bahay. Ayun, nasisira dahil nga wala pang nakatira agad, hindi pa napapatirhan. Katulad nito, oh, nasira na yung mga tiles, sira na, tinanggal, binaklas na at re-repairin na nga naman na nila uli. So, ayun. So, ang ano lang dito, so doon sa developer, so parang nagdodoble gastos so sila. Ayun yung isa sa nakakalungkot din para doon sa developer. Kasi ito pa, oh, di ba?
Nasira yung mga tiles. So, kailangan bakbakin para ayusin uli. So, doble gastos, doble trabaho. So, yun yung isa ay nagiging problem kapag natitingga talaga yung bahay. At sana, ma-relocate na kung sino man yung mga possible beneficiary dito sa may Parkstone. Nang sa ganun, ma-maintain na nila yung mga bahay at hindi na ito maging intindihin pa ng developer, di ba? Kikita nyo, oh. So, paulit-ulit ulit nangyayari sa pagsasaayos ng bahay. Ito, sa mga una natin mga video, mga ayos na to, pinto, alulod. So, lahat kumpleto na. Ayos na talaga yung mga bahay. Pero ngayon, oh yun, oh. Parang ang daming mga wala ng mga alulod ng mga bahay <laughs> dito. Di ko alam kung mga nasira ba yan, tinanggal. So, ayan yung sitwasyon ngayon dito sa may Parkstone. Kalungkot lang, no? Kasi ito nangyayari sa mga kabayan kapag hindi kagad natitirhan. Ito, ano ito dito? Nagulat ako, kala ko may mold, may hinukayan pala ng lupa dyan, no? Okay, lusot naman tayo dito sa kabila. Doon sa bandang unahan, marami ng mga na-relocate doon. From Parañaque, Manila, Tondo, saan pa ba? So parang tatlong area, no? Yung mga ay, meron na rin palang mga parang taga dito na nalipat dyan. Dito naman yung kabilang side, ito yung Block 21. So kikita <laughs> nyo, nagiging madamo na naman. At halos nauubos yung mga alulod dito sa may Block 16, no? Halos nawawala. So, pakalampas natin dyan sa kabila, yun, may mga na-relocate na. Yun, may mga ayos na. Dito sa kabila, ayan, no, Block 17 and 22. So, yung kabilang side, ito yung sitwasyon, no? Ayan, bumabaging na. Bumabaging na yung mga damo kasi magtatag-ulan na. Diba? So, pumapasok na sila sa loob ng bahay. So, sana naman, no, ma-relocate na yung mga talagang beneficiary nitong bahay na to. So, di natin malaman kung ano ba talaga yung problema, bakit hindi pa sila mailipat-lipat dito. Marami tayong mga kaibigan sa comment section na gustong-gusto na rin nga nilang lumipat. At yun nga lang, eh, medyo Nadidelay sila na ma-relocate dito. So, ayan. Ito ngayon sitwasyon ngayon dito ng mga kabahayan dito sa may Parkstone. Oh, ang galing oh. Natuwa ako dahil meron ng street light dito sa may Parkstone, oh. Ah, marami na pala oh. Ayan oh. Ito isang magandang ginawa din nila oh. Meron na street light. At doon din sa kabila ayun oh. Yung parang sky, mga blue na mga street light na itinayo na rito. Ikinabit. Oh, galing ah, nakakatuwa ah. Lumipat tayo dito sa kabila. So ayan yung sitwasyon. So ganun pa din at nagmumukha lang talagang <laughs> ghost town itong lugar pa dito sa may yung parang one-fourth na lang naman ito ng Parkstone. No? Itong mga kabahayan na to na hindi pa nare-relocate yung mga beneficiary. Kaya sinasabi kong mga beneficiary na kasi ayan, may mga kuryente na oh. May mga kuryente na. So ibig sabihin, nakapag-apply na yung mga beneficiary niyan sa Meralco. Ibig sabihin, nandiyan na talaga yung mga pangalan na. Sila na talaga yung beneficiary kasi may kuryente na sila galing sa Meralco. Diba? So ito na yung pinakadulo. Pagka lumipat ka dyan sa kabila na yan, sa lote na yan, makikita mo naman yung Christoph Height Extension. So tatlo yung Christoph Height eh, tatlong lugar eh. Yan yung pinakadulo na. Naamis lang talaga ako sa mga kabahayan dito dahil nga magaganda at maayos, no, para sa akin. Pero kung medyo sosi kayo, <laughs> gusto niyo ng mas malaki pang bahay, no? Eh, wala akong magagawa po doon kasi yun po yung <laughs> pero ako, natutuwa na ako dahil para sa akin, mas malalaki itong mga bahay na to kumpara naman doon sa mga bahay sa informal settler, no? Na light material, mga kahoy-kahoy lang yung mga bahay po nila. So ngayon, simentado na, maayos na, nakatiles na, pinturado na, nasa subdivision ka pa. Ang problem lang is, ayun, yung hanap buhay lang talaga dito sa lugar ng pabahay, lalo dito sa Naic kasi nga, di naman ganun kadami yung oportunidad na trabaho ang meron dito. So, ito naman yung kabila. So, ang taas na ng alateris. Okay. So, ayun.
Ayan, oh. Hello. <laughs> Shout out. May mga street light na sila, oh. So, shout out sa kinauukulan na nalagyan na nila ng mga street light yung kahabaan ng kalsada dito sa may Parkstone, no? Itong sa main road, oh. So yun yung update natin dito sa Parkstone at <laughs> nakakalungkot lang dahil nga tiwangwang pa rin yung mga kabahayan. So although di naman na ganun kadami yung mga bahay na wala nang tao dito sa may Parkstone, pero yun nga, isa pa rin siyempre na hindi pa natitirhan o hindi pa napapaano ng mga beneficiary. So katulad nito, dito, yun, may bukod tangi na isa lang na-relocate dito, ayan, oh. Pero halos lahat mga bakante pa. Maliban na lang ho dyan sa isa na yan, sa nag-iisa na yan. At kahit na yung sa kabila na yun, doon halos wala pa. No? Okay, so sana ma-relocate na kayo para makapag-adjust na kayo sa magiging buhay ninyo dito sa Pabahay ng Gobyerno, dito sa Naic, Cavite. So mga yung may gusto, <laughs> yung ayaw, eh, bahala na po kayo. <laughs> Yung mga may gusto lang na ma-relocate na rito sa Pabahay ng Gobyerno dito sa Naic, Cavite, congrats po sa inyo. At siyempre, welcome at sana, Risco M. Hello! <laughs> I-relocate na kayo dito, okay? So maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, maraming salamat po sa inyo. Go na po tayo.